Magandang araw po sa ating mga minamahal na senior at sa lahat po ng Pilipinong gustong maging laging malakas. Sa ating nakaraang video, pinag-uusapan po natin ang mga prutas na pang-iwas sa sakit. Ngayon, alamin din natin ang 10 simple, mura at masasarap na almusal na nagsisilbing pang-iwas sa sakit. Pang-una sa ating listahan, ang mainit na depensa. Arroz caldo na sagana sa luya at bawang. Ito po ay hindi lang basta pampaginhawa kapag masama na ang pakiramdam. Ito po ay isang preventive medicine. Ang mainit na sabaw ay nakakatulong para hindi mamuo ang plema. Ang manok ay nagbibigay ng protina na kailangan para bumuo ng mga immune cells o sundalo ng ating katawan. Ang luya po ay isang malakas na panlaban sa pamamaga at mikrobyo. At ang bawang, sabi nga natin noon, ay isang natural na antibiotiko dahil sa taglay nitong allicin. Sa isang mangkok ng mainit na arroz caldo sa umaga, para mo nang binigyan ng iyong katawan ng mainit na yakap, kumpletong nutrisyon, at isang buong hukbo na handang lumaban sa anumang sakit. Pangalawa sa ating listahan, ang unang panangga sa umaga, tsaa ng luya, luyang dilaw at kalamansi. Bago pa man ang lahat, ito ang inumin mo pagising. Huwag mo na kape. Ang kombinasyon pong ito ay isang triple action power drink. Una, ang ordinaryong luya ay merong antiviral properties na pumipigil sa pagdami ng mga virus tulad ng sa sipon. Pangalawa, ang luyang dilaw naman po, ayon sa napag-usapan na natin, ay isang super anti-inflammatory na binabawasan ng pamamaga na siyang nagpapalala sa sakit. At pangatlo, ang kalamansi na punong-puno ng vitamin C. Isang tasa nito sa umaga ay parang pag-spray man ng disinfectant sa iyong lalamunan at paghahanda sa iyong immune system bago ka pa man lumabas ng bahay. Pangatlo sa ating listahan, ang lakas mula sa lata. Ginisang sardina sa bawang, sibuyas at kamatis. Alam niyo po ba na ang kakulangan sa vitamin D ay iniuugnay sa pagiging sakitin? Ang delatang sardinas po ay isa sa mga ilang pagkain na mayaman sa vitamin D. Siksik din ito sa omega-3 na panlaban sa pamamaga at calcium para sa buto. Kapag ginisa mo pa ito sa bawang, natural antibiotic, at kamatis na may lycopene at vitamin C. Isa itong budget meal na siksik na siksik sa mga immune boosting na sangkap. Isang ulam na paborito ng marami. Gamot na pala para sa resistensya.
Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang kumpletong baluti sa plato. Tortang itlog na may gulay. Ang itlog po ay isang perfect food. Meron itong protina, vitamin D, at isang napaka-importanteng mineral, ang zinc. Ang zinc po ay parang sergeant ng ating mga sundalo, immune cells. Siya ang nagdidisiplina at nagsisigurong gumagana sila ng maayos. Kapag kulang ka sa zinc, parang tulog at tamad ang mga sundalo mo. Ngayon, ihalo mo sa itlog ang mga gulay tulad ng tinadtad na malunggay, super taas sa vitamin C, at kamatis. Sa isang simpleng torta, binigyan mo na ng kumpletong baluti o armor ang iyong katawan. May protina, may bitamina, may mineral. Panglima sa ating listahan, ang tagalinis at tagapag-alaga ng tiyan. Mainit na oatmeal na may saging. Bago po ito para sa marami. Sabi nga natin sa nakaraang video, halos 70% ng ating immune system ay nasa tiyan. Kaya kung malusog ang iyong tiyan, malakas ang resistensya mo. Ang oatmeal ay isang prebiotic na pagkain ng mga good bacteria sa ating tiyan. Parang pinapataba mo yung mga alaga mong sundalo. Ngayon, lagyan mo pa ng hiniwang saging na isa pa sa pinakapaboritong pagkain ng mga good bacteria. Kapag masaya at busog ang iyong internal army, mas handa silang labanan ng anumang masamang mikrobyo na papasok galing sa pagkain. Pang-anim sa ating listahan, ang Wall Defense Breakfast. Isang hiwa ng papaya. Kung gusto mo ng simpleng-simple, ito na yon. Sabi nga natin kanina, kailangan natin ng matibay na pader laban sa mikrobyo. At yan to ang trabaho ng vitamin A. Ito po ang nag-aalaga sa balat at sa mucous membranes, lining ng ilong at lalamunan. Ang papaya po ay isa sa pinakamayaman sa vitamin A at vitamin C. Kaya sa pagkain mo lang nito sa umaga, para mo nang pininturahan at pinakapal ang pader ng iyong kastilyo para hindi ito basta-basta mapasok. Pangpito sa ating listahan, ang classic na paborito, ginawang mas malakas. Sinangag at itlog na may atsara. Sinangag at itlog, paborito natin. Paano ito gagawing pang-iwas sakit? Una, gumamit ng brown rice kung pwede para sa dagdag na fiber at B vitamins. Pangalawa, yung itlog, imbes na sunog sa mantika, gawin lang sunny side up para hindi masira ang nutrensya. At pangatlo, at ito ang sikreto, lagyan ito ng side dish na atsara. Ang atsara na gawa sa hilaw na papaya, carrots at bell pepper ay isang fermented food na nagbibigay ng natural probiotic sa ating tiyan at punong-puno ng vitamin C.
Isang simpleng twist lang, pero malaki ang dagdag na proteksyon. Pangwalo sa ating listahan, ang pampasigla na puno ng panangga, nilagang kamote. Imbes na kanin o tinapay na puro harina, subukan ang nilagang kamote. Ang orange na kamote po ay punong-puno ng beta-carotene na ginagawang vitamin A ng ating katawan, ang ating wall defense. Mataas din ito sa vitamin C. At dahil mababa ang glycemic index nito kumpara sa kanin, nagbibigay ito ng enerhiya na dahan-dahan kaya hindi ka manghihina agad. Isang almusal na pampalakas ng katawan at pampalakas ng depensa. Pangsyam sa ating listahan, ang hukbo ng mabuting sundalo, isang basong plain yogurt. Ito ay hindi kasing karaniwan, pero kung makakahanap po kayo ng plain yogurt, hindi yung matamis, napakaganda po ito sa umaga. Ang yogurt ay punong-puno ng probiotics o bilyong-bilyong mabuting bakterya. Kapag kinain mo ito, para kang direktang nagpapadala ng isang buong hukbo na bagong sundalo sa tiyan mo para labanan ang mga bad bacteria. Para mas sumarap pa at dumami pa ang benepisyo, haluan mo ng hiniwang prutas tulad ng papaya o saging. At ang pangsampu sa ating listahan, ang masarap na pangprotekta, mainit na tsokolate mula sa tablea. Good news! Pero hindi po yung 3-in-1 na powder drink. Ang tinutukoy po natin ay ang ating tradisyonal na tablea o purong kakao. Ang purong kakao ay isa sa may pinakamataas na antioxidant content sa lahat ng pagkain. Ang mga flavonoids nito ay nagpoprotekta sa ating mga selula, kasama ng ating immune cells, laban sa pagkasira. Kaya sila ay lagi nasa top condition para lumaban. Tandaan lang po, huwag lang masyadong damihan ng asukal. Isang mainit at masarap na paraan para bigyan ng armor ang iyong katawan. Ayan po, 10 almusal na hindi lang pang-alis gutom. Sila ang unang sandata natin para sa isang araw na malusog at walang sakit. Salamat po sa inyong panonood and God bless!